Yo, what's up mga yuk? Nandito na naman tayo ulit. Sisimulan na natin ang ating gagawin. Mga yuk, eto kakauwi ko lang galing trabaho. Ngayon, magpapa-challenge ako. Ang challenge na to ay tinatawag na i-shoot mo sa butas ko. Okay? Ano yung kamo? I-shoot mo sa butas ko. Ang, etong larong itong challenge na to, bibigyan kita ng fifty pesos. Simple-simple lang. Etong karayom na maliit, isushoot mo lang, kailangan yung sinulid sa loob ng karayom. Okay? Di ba? Yun lang. Ngayon, maghahanap tayo ng, ng maglalaro. Bababa tayo ngayon. Maghahanap tayo ng lalaro. Okay, let's go! Okay, go. ten minutes. May isang daan ka pag naipasok mo sa challenge na to. Shoot mo sa butas ko. <laughs> Shoot mo sa butas ko. Siyempre, ano man ang sinasabi ng sinulid tsaka karayom? Sabi mo, go, sabi mo na.
Ano yung shoot sa butas?
Ah, siyempre, sinulid. Kailangan may palusot mo siya sa sa, sa, sa karayom.
Nang ina mo, binibidyo mo pa ako. Sama mo.
<laughs> Siyempre.
Ay, ay, ay. Sandaan to.
<laughs> Oh, isang dato, lalaban, lalaban ka ba? ten minutes, ha?
Baka naman hindi, baka wala namang butas yung sino mo.
May butas yan, boy. Pero sadya nakakaduling lang yan, boy.
Sige muna, baka wala.
<laughs> Lalaban ka ba?
Kinang inang butas yan.
<laughs> Lalaban ka ba? <laughs> Simple, lalaban ka ba? O sino lalaban sa inyo? Ah. Sino?
Makikita yun, wala.
Wala, wala ba? Simpleng challenge yun. Sasabihin mo lang kung go ka sa challenge na to.
Try ko. Walang, wala, walang mawawala sa akin.
Walang try. No try. Sabihin mo, game. <laughs> Game to, laban to. Mali. Oo nga.
Ano, tri- ano trip mo kayo?
Eh, nagbablog ako, syempre. Vlogger tayo eh. Pag vlogger talagang ganon. Play the game. Ha? Isang daan nga, i-shoot mo sa ten minutes lang eh. Oh.
Ay, ikaw na!
Oo. Pasok mo sa butas ko. Ganun lang. Ang pamagat. Oh. Karayom. Karayom, ipapasok mo. Ano ba, ano ba sinasabi ng karayom tsaka sinulid? Yan nga, ipasok mo sa butas ko. Ngayon, pag naipasok mo siya sa loob ng ten minutes na hindi natapos ng ten minutes, isang daan ka. Pag lumagpas ka ng ten minutes, wala na.
Dali.
Diba? Tingnan mo, diba? Tingnan mo, tingnan nyo mga yuk. Oh. Kahit kayo, maduduling kayo dyan. Talaga, palinawan lang ng matayan.
ten minutes, ah.
Yes!
Ikaw, sir. Sali ka, sir.
<laughs>
Anong gagawin? Papasok sa butas, ang ilong niya.
May bente ka rin.
So basic.
Basic? Gusto mo lumaban?
Sanay magtahi.
Sa...
Okay, tinatanong mo?
bente.
Ito na yan.
<laughs>
Kuha ka na lang dyan. Get na lang. You get na lang. Hindi ko nalalagyan ko ng ano ha, sibuyas ha.
Basta tali lang ha.
ten minutes ha.
Tali lang. Oo, wala kang gagawin kundi ipasok mo lang. Wala kang gagawin ibang pamaraan kundi ipasok lang yung sinulid.
Papasok ko na.
<laughs>
Ah!
Ang bilis oh.
Sali ka! ten minutes ka dyan.
Wala pa ang game eh. Ano, ang galing ah.
Bawa isang daan sa'yo.
Tingin, ang galing. Tangina, lumaban pala yun, pasok na kagad oh. Tingin, sindada. Siyempre, pulis yan. Kayang-kaya niya talaga yun. Dumadaan sa training na mabigat yan eh. Yan, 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 yan. Wala kang ibang gagawin ha. Ang bilis ni Sir. Puta, isang, ano, wala pa ten minutes. Lumaban, lalaban na, may lalaban na, may lalaban. May lalaban. Tayo natin yung challenger.
Uy, ayoko.
Bawal, ba, alam niyo yung rules. Bawal basahin ang sinulid ha.
Bawal.
Yes, bawal.
Nahawakan na niya eh.
Ha? Bawal nga eh. Hindi mo mab- hindi niyo naman binasa yun eh.
Nahawakan ni sir eh. Pangit.
Oh, ano, di kumuha ka na iba. Pumutol ka. Oh, sabi mo muna ang game ka na.
Ang mo ko ibibidyo, sasampalin kita.
Ganon talaga yun. Nagbablog ako eh.
Si sir, si sir nga, hindi mo binidyo eh.
Eh, hindi ngayon. Sabi mo na, bawal practice.
Ah, akin na muna. Ah, sandali, akin na. Ibigay mo kasi.
Ayan, bawal practice.
Titignan ko muna yung butas kung walang tayo.
Bawal practice.
Nine minutes ah.
<laughs> Oh, ten minutes. Sabi mo na, on game.
Okay.
Teka lang. Teka lang, wala pa nga oras eh.
Ang ina naman eh.
Wala pa nga try. Anong oras na?
Eh na, kailangan may sandaan ako dyan ah.
Teka lang ha. Ha? Anong oras siya titigil?
Ay!
eight oh four. ten minutes eh.
eight forty.
eight fourteen. eight fourteen ba? ten minutes, eight fourteen? Sure ka? Oy, teka lang. Wala pang go.
Ang daya mo, go na nga eh.
Okay. Ready? Get set. Go! Na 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 ano pasmado boy? Na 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 ala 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 boy.
Ilang minuto? ten minutes?
Ano oras na?
Tumatawa kay gago ka pala eh.
Ano oras na? Na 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 na. Ito over pa rin.
Nakuha, ang bilis.
Ah, ang galing. Very good.
Ah! Isang daan.
Ang galing. Ang galing. Very good.
Isang daan.
Oh, nanalo dyan. Patingin ako, patingin. Patingin.
Isang daan, syempre oh.
Pakita mo. No, naipasok nga. Asintado. Mo asin, asintado kay Moong talaga to. Ang galing. Asintado.
Gago ka balik. Baliw ka. Nagbayad.
Hayop ka.
<laughs> Oh, ang galing. Very good. Thank you. Okay, di ba? Ang dali. Kung sinubukan nyo, wala. Ganun lang kadali. No, ganun lang kadali, di ba? Ang galing. Kaso tagal, sir. Sa'yo, ang bilis eh. Seconds na. Sa kanya, inabot na ng ano eh. three minutes eh. <laughs> Pasok niya. Di tumagal. Dapat pala seconds lang linalabang ko doon, no? Pero okay lang yun. Pa painit challenge pa lang yun. Ha? Si Karen. Medyo nahihirapan din siya kasi nangangatog eh. Bagay pala siya sa mga pasmado. Okay, dyan natatapos ang ating pagbablog mga yuk. Ang galing talaga. Galing magsentro. Isipin mo ganun lang, dali, ten minutes, papasok mo lang yung sinulid sa karayom. May isang daan ka na. Di ba? Okay, thank you mga yuk. Hanggang sa muli. Peace out. Kill.